Kilala ang Pilipinas bilang ikalawa sa pinakamalaking producer ng coconut sa buong mundo at tinatayang umaabot sa 9 bilyon ang coconut husk o balat ng niyog na itinatambak at sinusunog taon-taon. Kaya naman ang Philippine-based na Fortuna Cools ay nakaisip ng paraan nang sa gayon ay makatulong hindi lamang sa mga food producers kundi maging sa kalikasan. Ang Fortuna Cools ay gumagawa ng mga coolers o container na gawa sa balat ng niyog imbis na sa polystyrene foam. Inilabas ang nasabing coolers upang maiwasan ang paggamit ng unsustainable styrofoam boxes para sa mga packaging at pag-iimbak ng mga sariwang pagkain ng mga food distributors, magsasaka, mangingisda at supermarket cooperatives. Ayon sa Director of Operations ng Fortuna Cools na si Julius Bocatora, ang mga balat ng niyog ay mayroong ding insulating properties katulad ng polystyrene. Sa tulong umano ng Coconut Technologies Corporation, ang Fortuna Cools ay nakabuo ng paraan upang gawing insulated coolers ang mga balat ng niyog, kung saan ipinaghihiwa-hiwalay ang mga hibla ng niyog, ipinapatuyo sa hangin at pagkatapos ay inilalagay sa makapal na tabla at hinahati sa tamang sukat upang mabuo ang gilid at takip ng insulated coolers. Itinatag ang dalawang mag-aaral mula sa Stanford University na sina David Cutler at Tamara Meckler ang Fortuna Cools noong 2018 matapos nila makita sa isang pag-aaral na ang balat ng niyog ay maaaring gawing alternatibong kagamitan kaysa itambak at sunugin. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.